Alright? Here we go mga idol ha. This is Underbone Expert Final Heat. So nadiri ang mga banggitan sa Bukidnon mga idol ha. Managan sa ato ang Underbone.
Butangan gid og final kay mihangyo ang mga tao, ang mga tao gid hangyo ha.
O sa nagkalain-lain nga dapit. So once again mga idol, Valencia City Bukidnon para sa ilang charter, charter day.
Ang butangan gid og final.
Ang motocross competition.
Okay, let's go. Underbone Expert Final. Oh, final na niya, Underbone Expert.
So dalang ta sa likod sa Robinson mga idol, Valencia Robinson. So thirty second for this mga idol. Here we go! Padon Sulinay! Zero kami diri mga idol, back to zero. Wow, Padon Sulinay talaga mga idol. Sobrang lakas yan mga idol sa Underbone. So abang-abang, makahabol ba si Bibi Mangs kay Padon Sulinay? So pinakagahay na karon mga idol sa Bukidnon si Padon Sulinay sa Underbone. Wala day si Klang-Klang Abarabar. Tuwa day siguro tong Cebu. Ayun, Padon Sulinay. Followed by Long Barba. Philip Dibilio, mo mga gahi mga idol sa atong Underbone. Napagita si Daryl W, di na kakumpiyansaan. Ako na si Kinsa to, nakalimot ko kinsa to. Wow, Padon Sulinay. Wow, naka naka-outside Philip Dibilio. Ayun, inside, outside. Grabe na talaga. Philip Dibilio, tuwa na. Nakuha na si Long Barba. Ay, hoy, naka-inside si Long Barba. Ayun. Huwag mo nang magmadali, marami pang round. So, nail, naiwan si Philip Dibilio. Grabe Bibi Mangsoy. Wow, Padon. Barba. Dibilio. Wow, grabe Daryl. Power si Daryl. Wow, Idol, mga idol. And Osorio, sayang si Eloy de Goma, wala na. two one three. Kinsa man to two one three, di ba? Mura magsiklang-klang ang mga.
So, distansya na si Padon, grabe. So, mao na mga idol ang nag-viral dito sa Malita, Davao mga idol, si Padon Sulinay sa kanyang triple, grabe. So, nag two million uh, views ta mga idol. Ugoy, naiwan si Barba. So, nag two million views ta kay Padon Sulinay sa kanyang lipad na triple doon sa Mabini, Davao. So, napakalakas yan, mga rider ng Underbone ngayon. So, naghahabol na lang si Baby Max. So, abang-abang, makahabol ba si Baby Max? Iba talaga si Padon. Nilapos na si Padon. Ay, ay, dautan si Padon. Ay, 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 ay. Ay, ay, si Padon, nakuyapan. Ay, ay, ngano man to si Padon? Unsa man to? Ala ka, nakuyapan si Padon mga idol. Murag nasuntoy siguro to siya. Wow, Philip Bibilio! Unsa naman to akong video? <laughs> Wow, nalipay na si Palalang. Naguna na si Philip Bibilio. Daryl W na to ikadua. Ayun.
Cinco.
Idol na to ikatulo. Ayun si Osorio, ikaupat. Base nasuntoy itong tiyan ni Kuan. Sa lupad siguro. Si Padon, sayang. Sayang na sayang si Padon. Gitapukan na sa mga tao. Ayun, gitapukan na si Padon Sulinay. Ano kayang nangyari kay Padon? So, Philip Bibilio. Sa Baby Mangs na itong leading. Sayang na sayang si Padon Sulinay. Hoy, hinay-hinay lang Philip Bibilio. Malayo ang kalaban. Wow, Daryl W. Grabe Daryl, oh. Steady lang, oh. Pero pangalawang pwesto na. Wow, grabe, hoy. Kasinyas pa si Madam. Wow, Daryl W.
Og ang nakailis ang Manoy Words. Kamunay sa Pati.
Last lap mga idol, last lap.
Naghinay-hinay na lang si Philip Bibilio. Kaya na. Malayo ang kalaban. Ayos. So nga to yung kadua, Daryl W. Grabe Daryl, oh. So naghinay-hinay na yapon si Daryl. No, kay lagyo na kay kalaban. Wow. Sayang na sayang lang yun si Padon Sulinay. So gitapukan pa yapon si Padon Sulinay mga idol. Ano kayang nangyari kay Padon Sulinay? So champion sa Underbone mga idol. Underbone Open. Now Underbone Expert. Philip Bibilio. Grabe oy.
Okay, bago mag expert.
Wow. Wow. Sana all, sana all.
Champion Philip Bibilio.
Yeah. Mo nang makadaog kinamang ko ikuan ko.
Grabe, grabe celebrant, uh, grabe celebrity gini yung gabi ini ba?
<laughs>
Ah, sila sila din. Champion Philip Bibilio. Okay, next line.